Hi mga mi! At eto na nga, dahil nga nakagala tayo ng very light, ayan, ang una naming pinuntahan pagkadating namin ng Ilocos Sur ay mismo ang Vigan City. At dumating na kami dito ng 5 a.m., madaling araw na yan kaya medyo madilim pa at wala pang gaanong tao. Kaya nilibot na namin to para hindi sayang ang oras ng pagpunta. At ayan, kumuha kami ng mga videos dito para nga may memories kami dito. At ito na nga, pinuntahan namin itong paradahan ng mga kalesa.
Salamat, Manong. Ang McDonald's.
Mayaman na talaga ang Ilocos mo.
Ganda ng ano nila.
Mayaman ang Ilocos. Tingnan mo naman yung mga ano nila.
At dito nga may naabutan kaming fun run.
Lima lang tumakbo.
Competition ata to kasi parang may mga tao, may mga government ano, nakabantay.
Sige, malay mo kanina pa yun. Ay, wala na pa. Na ano na.
At dito naman napunta kami sa Bantay Church at nire-renovate pa ito. Ang ganda naman talaga ng simbahan na to. At ito nga, pinuntahan namin itong Bell Tower with picture-picture. At medyo maliwanag na kaya pinuntahan namin itong kainan. Yung masarap daw dito ang longganisa. Kaya ayan, let's eat guys.
Oh, gusto mo chandelier, ayun na. Yes.
Tayo. Ano sa nila? Yung ano? Parang ito na tayo sa lamisa eh. Lumo. Ano yung lumo? Ano?
Ah,
Ano ba sir?
Ako lang ganisa.
Dalawa sila. Dahil pusit. Ibigay mo doon sa kanila. Ano, baby?
Dadalawa.
Hindi, gilingan ng karne yan.
Ay, pag di nababasa, hindi. Pwede. Ganun din kasi hindi nababasa.
Ayan na.
Napakaganda naman talaga nitong kainan na to. Kasi nga pagkatapos ng kumain, pwede kayong mamasyal sa loob ng kainan na to at mag-picture-picture. Mamamangha kayo sa mga display nila kasi nga parang antique lahat ng gamit nila, yung mga naka-display. At hindi lang pala ito kainan, kasama rin pala sa taas na banda ay ang hotel. At ayan mga mi, that's it for today. See you on my next video. Bye now!